Hi, good morning, good morning. Alas singko pa lang dito guys. five. five pa lang tayo guys. So mag-ensayo tayo guys papunta doon. Para ma-ensayo na naman si baby guys. Ayan. So tara guys, walking walking muna tayo. Ayan. Dito lang guys kasi paakyat yan doon sa iba, sa taas. So para ma-ensayo yung ating exercise tayo si baby. Ayan. Walking tayo guys. Kaya sabi ng mga ano, mag-ensayo daw para mabilis paglabas si baby. Yes. Walking, walking tayo guys. Ayan. Nandito na tayo sa taas. Baba. Ayan guys, si si ano, si Black na tamsi, black na. <laughs> Kung sa tawagon na mo diri sa mo sa Bisaya guys, uwak na siya, uwak. Ayan. Kasi bata pa siya na napunta na siya dito guys, kaya hindi siya masyadong nakalipad. Dili siya makalip, dili siya makalupad guys kay wa siya pako. <laughs> Giputdan og pako. So tara, walking walking na naman tayo. Okay. Walking walking na naman tayo guys. Para ma-ensayo tayo si baby guys. Parang nakakapagod guys. Nakakapagod talaga. Ayan. So, yan lang guys yung ating vlog for today. Bye-bye.